Tatlo katao na tumatawid, inararo ng van. Isa binawian ng buhay, dalawa sugatan. NEWSCOOP mula kay Christine Belen.
Nabundol at inararo ng van ang tatlo katao habang tumatawid sa pedestrian lane sa bayan ng Carmona, Cavite. Dahil sa impact, isa ang nasawi at dalawa ang sugatan sa insidente. Kinilala ang nasawi na si Jemerin Bombani, twenty-nine anyos, habang inoobserbahan sa pagamutan sina Cheryl Cantuba, forty-five anyos, at Burlet Sevilla, forty-eight anyos. Batay sa ulat ng pulisya, magkasabay na tumatawid ang tatlong biktima sa pedestrian crossing sa kahabaan ng Governor's Drive sa Barangay Mabuhay ng nasabing bayan. Nang biglang araruhin ang mga ito ng humaharurot na closed van na minamaneho ni alias Fernando, thirty anyos. Sa lakas ng impact ay tumilapon ang mga biktima. Nabatid na may kabilisan ang takbo ng nasabing van kung kaya hindi nakayanan ng preno nito at dire-diretsong naararo ang mga biktima. Nakakulong na ang driver ng van at nakaharap sa kaukulang kaso. Para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.